Guys, Mama G here! Nandito kami ngayon sa Binondo, Manila! Ayan, so hanapin namin yung mga kainan dito. In short, magpo-food trip kami. Yay! So, sabi nung mamang pulis, sa Ongpin daw kami. O, so, ayan na yung Ongpin. Ayan. Ayan, so lalakad na daw kami dyan. Tatawid kami! Sandali lang, nakakatakot. Alright, so, nandito na kami sa Ongpin Street. Sabi nung mamang pulis, diretso lang daw namin to. Marami na daw mga kainan dito. Ayan. So, nandito siya sa gilid ng church. Anong church nga ito? Minor Basilica National Shrine of San Lorenzo Ruiz. Ayan. So, ayan. O M G! Ayan, hanap tayo ng mga ano dito. Yung mga masasarap na kainan. Buti hindi masyadong crowded ngayon. Right, so, ayan na, napa, na nakikita ko na yung ano, Eng Bee Tin. Ayan, siyempre, ano, may pila dyan sigurado. Dito yata mabibili yung ano, Xiao, Xiaolongbao ba yun? Alright, ayan. Oh, ang daming nakapila nga. Bibili tayo dyan, siyempre. Alright, so para makabili kami doon, kailangan namin pumila. Ayan, so, ayan yung pila niya. Medyo mahaba-haba na. Pumila tayo ng maayos, mga kapatid. Ayan. Ayan, sabi ni Kuya.
Hair sila sila.
Xiaolongbao daw. Five pieces. Kuya, magkano? Taka, tsaka yung isa?
Buchi, eight pieces, one sixty.
Yung buchi niya, may iba-ibang flavor siya.
Dalawang klase lang, ma'am.
Ano?
Ube tsaka custard.
Ah, okay, okay. Thank you, Kuya. Ayan. First time namin ano. First time mo sa ano?
Buti na lang nagdala ako ng extra t-shirt.
First time mo Xiaolongbao? Ako first time ko.
Oh, first time ko dito.
Ako din first time ko.
Pare-pareho lang pala tayo eh.
<laughs> Ayan. <laughs> Alright, so wait, wait tayo sa pila.
Pare-pareho tayo. Di na ba?
Ayan, so habang nakapila yung mga kasama ko sa labas para bumili ng Xiaolongbao, pumasok naman ako sa Eng Bee Tin. Ayan, nagtingin-tingin ako ng kung ano mga pwedeng bilhin dito. Kaso, ang haba ng pila. Ang dami pa naman sanang mabibili. Siyempre, nandito yung mga ano, halos lahat ng mga flavor ng kanilang ano, hopya. Ayan, ayan oh. Meron diyang ano, kundol, yung mga ano, rare na ano, flavor ng kanilang ano, ng kanilang hopya. Ayan, so, hindi na ako namili dyan. Nagtingin-tingin na lang ako kasi ang haba nga din ng pila.
Ayan guys, so mahaba pa rin yung pila. Ayan pa lang kami. Ayan, pumasok kami dun sa ano, Eng Bee Tin.
Para pag nakapila na, magbabayad na lang ako.
Ang haba din ng pila, my God.
Magkano?
Di kami, di tayo nakabiling hopya, no?
Five pieces? Hindi. Five pieces yun, di ba?
Di kami nakabiling hopya.
one fifty. Five pieces no.
Ayan, so mamaya na lang kami mamimili ng ano, hopya.
Papabili, nagpapabili na ng dice hopia.
Tsaka ng tikoy. Meron nga sa loob, kaso nga,
Mar- marami pila rito, marami nga.
Hindi, yung sa ano, yung sa Baker's Fair daw.
Ah, doon na, doon na.
ayan, so, buti na lang hindi mainit, medyo makulimlim.
Mga bagong luto kasi doon lagi.
Ayan, so, tapos na kami bumili nung xiaolongbao. Xiaolongbao ba yun? Xiaolongbao. Ayan, so, hanapin naman natin yung bilihan ng ano, sugarcane na juice. Ayan, dito na kami sa oh, Chinatown, Manila.
Sige, nasa po.
Ito yung bilihan ng egg tart.
Egg tart.
Ayan. Dito muna kami sa bilihan ng egg tart. By box ba sila?
Oo. Papabili si mother.
Paano, ano, ano itong coconut ano, oil? Para saan?
Papabili si mother. Favorite niya yun eh. Box of twelve.
Ayan, so may mga bilihan din ng... Magkano po sa tikoy?
Yan po, eighty, one forty.
Ito na yung ano, bilihan ng sugarcane juice. Ayan. O, pila tayo. Dito yung huling pila. Dito yung huling pila. Ayan. Ayan.
Hindi, alam mo yan.
Santa Cruz. Tanda yung paniwalang paniwala.
Isa pa sa akin, kuya, ha?
Oo. Paniwalang paniwala.
Kuya, isa pa po sa akin.
Wait lang po ha.
Ah, ah.
Ayun na po kalaban, oh.
Nasaan to bo? Hindi ko pili na. Saan yung Salazar Bake Shop?
Ayan, so nakabili na kami ng sugarcane juice namin. Ayan, lasa, ano? Salazar Bake Shop? <clears throat> Ayan, so Salazar Bake Shop daw muna kami. Doon na kami kakain. Hindi pa namin natikman yung xiaolongbao namin eh. Ayan, yung mga kasama ko. Ayun.
Pampaswerte!
Ayan, syempre mga mga bilihan ng mga pampaswerte nandyan. Ayan.
Pumupunta eh.
Oo, fried siopaw.
twelve pieces.
Ayan, so nakabili na kami ng fried siopaw. Ayan, tingnan nyo kung gaano ka-busy ang Binondo. Ayan, ganyan ka-busy. Sobrang daming tao. Friday ngayon ha, hindi pa weekend. Ayan, so napakadaming tao. Ayan, yung mga kasama ko napagod na. Ayan guys, so pauwi na kami. Ayan, nakakapagod. Pero yun, napuntahan namin yung mga gusto namin puntahan, tsaka nakain namin yung mga gusto namin kainin. Ayan, salamat guys. See you again soon sa vlog ni Mama G. Bye!